Hey, what's up mga Kuys at Mars?
Knock!
Nakikita niyo ba ang nakikita ko?
No.
Nakalagay nga Jollibee Fairy Tale Land.
And.
Na-invite nga ang Kuys Jhay para makikain.
Nyo.
<laughs>
Kaya ang ngiti, di na nga mapakali.
Tayo nga ay pupunta sa isang magical party to celebrate Eya Daniela Friles' birthday.
First.
Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo,
Ginanap noong August 25, 2023 dito sa Jollibee Almar sa Zabarte Mall. Yung theme nga is Fairy Tale Land. Sayang wala akong pakpak. Char! <laughs>
bida tayo, saan bida ang bata? Sa Jollibee na tayo, mas matunog,
At excited na nga ang Kuys Jhay nyo dahil first time niyang umattend sa isang Jollibee party.
mas masaya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya.
Tumunog na nga ang ating alarm mga Kuys at Mars. Oras na para bumangon at maghanda. Selfie vid muna bago maligo. And bug! Nakaligo na nga ako na ito mga Kuys at Mars. Huwag kayong judgmental. At syempre gagamitin natin tong Ultra A. Tignan nyo naman ang perfect. Ang ganda ko dyan. Char! <laughs> Check the yellow basket or yung link dun sa comment section. Gagamitin ko nga ngayon yung newest sa aking collection. Huy, andyan din sa comment section yung link ah.
Mura.
Mura, aesthetic, at nakakapogi kahit maganda ako. Char! <laughs> Ayan, at ready na nga ang Kuys Jhay nyo mga Kuys at Mars. Naglagay lang tayo ng bag at pwede na tayong makikain.
N.
Sinabihan nga ako ni Ate Rog, ang mommy ng ating birthday celebrant, na pwede kong isama yung pamangkin ko. At syempre, isasama natin yan. Tingnan nyo naman, super excited ang baby. At dumating na nga yung service namin. O, di ba ang pogi ng beshi ko? Oops, taken yan. Hala, at una na nga sumakay yung pamangkin ko. Mukhang excited talaga siya. Ayan oh. At kami na nga'y bumiyahe mga Kuys at Mars. Kasama ko si Ate Aisa at si Mama dahil mamimili sila ng gatas nung isa kong pamangkin, si Baby Ellie. For the commute nga kami mga Kuys at Mars dahil si Inovi nagloko. Kaya naman si 4D ang ginamit muna ni Papa. Ayan, at nakarating na nga tayo sa Zabarte Mall. Pagpasok mo nga dito mga Kuys at Mars, makikita mo kagad si Jollibee.
Dali-dali.
Dali na nga akong umakyat kasi anong oras ng mga Kuys at Mars.
Mars.
Nakakahiya naman kasi pumasok pag masyado ng maraming tao. At dito na nga lang muna kami tumambay ng aking pamangkin mga Kuys at Mars kasi wala pang tao dun sa venue.
O.
May tao naman pala pero feeling ko sila yung mga organizer.
May
Yung birthday celebrant wala pa kaya nahiya ako. Nasobrahan ata yung excitement ko. At pumasok na nga kami ng pamangkin ko dahil dumating si Ate Ruby, yung aking frenny na frenny nila. Grinab ko na nga yung opportunity mga Kuys at Mars na mag-video habang kaunti pa lang kami dito sa venue.
B.
At ang organized nga at napakaganda ng setup at ang cake. Bongga, muntik ka na akong dumampot. Ito na nga kami ni Baby AC mga Kuys at Mars. Pumila kami para sa photo booth. Tignan mo, pinipigilan pa yung ngiti. Ay sis, Yarn! Nag-iisip nga ako kung anong dadamputin ko dyan dahil kami ng susunod ni Baby AC. At ayan, sumalang na nga kami. Ang hirap naman maging yaya for today's video. Ayaw pang ngumiti ng bata. Hindi nga ako madalas magpa-picture mga Kuys at Mars. Pero dahil nagva-vlog tayo, kumapal ng super ang ating mukha. Ang tagal ko tumingin doon pero ito yung nadampot ko. Kala ko support me more. Support no more pala. Nakaka-pressure naman kasi si Kuya nagpipicture. Nataranta tuloy ang person. <laughs> At ito na nga yung resulta ng aming picture taking. Tignan nyo naman yung pamangkin ko, hindi talaga ngumiti. At yun oh, bogs ka bogs ang ating birthday celebrant dun sa may Gedli. At talaga namang napaka-cute sa kanyang dress. So habang naghihintay kami, pinanood ko muna tong pamangkin ko dahil nagwawala na nga sa kulit. Kundi ka lang love ni Tito eh. At ayun, dumating na nga ang ating birthday celebrant kasama ang kanyang mga kapatid at ang kanyang mother na si Ate Rod. Nag-picture taking nga muna ang ating birthday celebrant na si Daniela at ang kanyang mommy. Siyempre, hindi mawawala ang solo picture taking ng ating birthday celebrant. Mukhang masaya nga siya at pumapalakpak pa doon. Sino bang hindi matutuwa sa engranding birthday celebration? Ilang sandali pa ngayon nagsimula ng program kaya umupo na si Ate Rog at si Daniela sa harap.
2, 1.
Happy birthday! Sinimulan nga sa isang napakalakas na happy birthday at sinundan naman ng performance ng ating Jollibee crew. Grabe nga ang mga moves ng ating Jollibee crew. Parang tinatawag ka sa dance floor at gusto mo ring sumayaw. At mukha namang tuwang-tuwa ang ating birthday celebrant na si Daniela, oh. Go baby, cheer mo sila! Sorry at kinat ko na yung video dahil baka magkaroon tayo ng copyright issue. Sayang naman. Pinaupo na nga si Ate Rog at si Baby Daniela sa ating stage dahil may parating silang bisita. Feeling ko naman kilala niyo siyang lahat. Ready na ba kayo? Kasi ako, ready ready na. Ayun na nga si Jollibee!
Best friend Jollibee! Alright, palakpakan for Best Friend Jollibee.
Hi, Jollibee!
Alright, kaya naman kami
Pagdating nga ni Jollibee, nag-ready na kami para kumanta ng happy birthday song.
Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pagkatapos nga nun mga Kuys at Mars, pinapunta kami lahat sa gitna at pinaghawak kamay. Kala ko prayer meeting yung pala. Lalaro kami ng isang game. Kailangan nga namin umikot habang sumasayaw mga Kuys at Mars at kapag huminto ang tugtog, tatapak or papasok ka dun sa may color na available. Tapos bubunot sila ng color na matatanggal. Umabot nga ang Kuys Jhay nyo at si Baby AC sa last round mga Kuys at Mars. Kaso hindi tayo pinalad para manalo. Pero ayos lang dahil natuwa at na-excite. Nag-enjoy tayo. Ang nanalo nga ay ang ating birthday celebrant kasama ang kanyang papa. Kaya naman nagsasayaw sa tuwa si Kuya Jay. Siyempre, another game na naman mga Kuys at Mars. Ito nga ay Boys versus Girls. Gusto ko nga sanang sumali mga Kuys at Mars kaso saan ako pipila? Charot po! Wala kasi magbabantay kay Baby AC kaya hindi ako nakasali. Nagsimula na nga yung laro mga Kuys at Mars at grabe nakakatuwa talaga panoorin yung laro. Nagpicture taking nga ang ating mga champion para ibigay din ang kanilang premyo. Ang nanalo nga ay ang ating boys team. Grabe hanggang dito nakakatuwa talaga si Kuya Jay. Panoorin niyo siya oh. Very proud at supportive papa talaga siya. At game na game para mapasaya ang kanyang anak, pamilya at mga kaibigan na dumalo sa birthday ng kanyang anak. Pagkatapos nga, kainan time na daw.
See, let's go to Jollibee. Ayaw mo? Why? You don't like Jollibee?
Pero bago yun, naisip ko nga magpa-picture kay Jollibee kaso itong pamangkin ko, takot na takot oh. B, si Jollibee lang yan, B, di ka kakainin yan, kakainin natin siya. Charot. At ito na nga ang picture namin kay Jollibee. Ako nang tumabi, ayaw talaga ng pamangkin ko. Shout out pala kay ating nagpicture sa amin, salamat po. Siyempre, isa sa mga best part, highlight ng ating birthday party ay ang syempre pagkain mga Kuys at Mars. Kita nyo naman, langhap sarap. Paano, kain muna kami ng aking pamangkin. Tuwa nga yung pamangkin ko sa french fries, Jolly Spaghetti at chicken. Para naman sa dessert ay ang Jollibee Sundae. Nasira ang diet ng Kuys Jhay nyo. At habang kumakain nga kami mga Kuys at Mars, magpe-perform daw si Jollibee. Tuluyan ko nga mapapanood ng live si Jollibee sumayaw.
Ang ngiti, di na mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa.
Grabe naman ang moves ni Jollibee at syempre ang kanyang mga backup dancer.
Dito tayo, dito tayo, mas delicious ang tawa. Sa Jollibee na tayo, mas delicious sa saya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba.
Jollibee, bida ang saya. Yay! At pagkatapos nga nun mga Kuys at Mars, magbibigay ng regalo si Jollibee at wishes para sa ating birthday celebrant na si Daniela. Hindi nga makakumpleto ang birthday party kapag hindi i-blow yung candle sa cake. Kasama ang message ng kanyang Daddy Jake at Mommy Rog.
Happy birthday!
At Box, doon na nga, na-blow na yung candle. Open sila ng ilang regalo at syempre namigay ng mga giveaway. Ilang sandali pa nga ay nagpaalam na si Jollibee dahil marami pa daw siyang a-attendan na birthday party. Paalam na nga siya kay Baby Daniela, kay Kuya Jake at Ate Rog. At pati sa amin. At doon na nga nagtapos ang birthday party ni Baby Daniela. Niyaya pa nga ako ni Kuya Jake pumunta doon sa kanila. Doon lang kasi sila sa kabilang street. Kaso may pasok pa ako mamaya kaya nagpaalam na ako sa kanila. At syempre nagpasalamat. At ito na nga, bumiyahe na pauwi kasama si Mama at si AC.
Saya nga talaga umattend sa ganong party, mga Kuys at Mars. Tapos ang daming giveaway. Ito nga yung mga nauwi namin, no?
Muli, happy birthday sa iyo, Baby Daniela. Maraming salamat, Ate Roch at Kuya Jake, sa pag-invite sa amin ng aking pamangkin. Kung umabot nga kayo dito, mga Kuys at Mars, maraming salamat din sa panonood at sa walang sawang support. Shout out sa aking kaibigan na si Jerome Plaza. Belated happy birthday, Kuys! Yun at maraming salamat ulit sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, react, comment, or share. Bye!